Sa Antipas, Cotabato, arestado ang isang dalawampung taong gulang na binata dahil sa pagdadala ng baril. Humihingi naman ng tulong ang tiyahin ng binata. Ayon sa post ng tiyahin sa social media, may diferensya sa pag-iisip ang binata. Kusa umano din itong isinuko ang baril. Ang detalye mula kay Joelyn de la Cruz.
Ano ulit kami ha? Siya ang nag-surrender. Bakit kasi John sinur sinurrender mo ang sarili nilang barel? Kanila yon, hindi nila aminin.
Ito ang pinost na video ni Liz Itiz hinggil sa kanyang pamangkin ng arestuhin ng mga elemento ng Antipas Police Station dahil sa pagdadala ng baril. Sinabi nito sa video na hindi pag-aari ng kanyang pamangkin ang baril. Kusa rin umano itong isinuko ng kanyang pamangkin. Dagdag ng tiyahin na may diferensya sa pag-iisip ang binata.
Pwede ang bata ko yan. May sakit na yun mo. Hindi ko makubiyaan ko niya. Ano yan inaresto yung may sakit? Anong klaseng warrant of arrest yan? Ano kamo din ninyo? Wala siyang warrant.
Pero giit ng Antipas Municipal Police, itinurn over ng mga opisyal ng Barangay Kamutan sa kanilang tanggapan ang binata matapos umano itong mahuli na may dalang baril.
Hindi po, hindi po. Dinala siya ng barangay opisyal sa barangay Kamutan dito. Kasi nahuli siya doon sa barangay. Doon sa barangay Kamutan, ang malayong barangay yan dito, more or less thirty kilometers yan dito sa police station. Kasi pagala-gala siya doon at uh, pagsita ng barangay opisyal, may, may baril sa sling bag niya, saka, saka tinunover dito. Hindi yan po siya ang surrender. Nahuli siya ng barangay opisyal at saka tinunover dito sa amin po. Yan ang nangyari po. So wala siyang napinta, ma'am. So ayun, uh, pinrasis natin yung kaso na niya, no? Ginawa natin ang report. And then uh, pagkatapos, no, uh, dinala natin sa uh, ano, hospital, Arakan Valley Hospital para for uh, medical examination kasi bago ipasok sa silda, sa detention cell, i-medical examination. So yun. So pagkatapos, uh, pagbalik sa station, dumating na yung ano niya, yung mama niya, katiyahin niya. At doon, in-explain namin ganito ang nangyari, ganito, ganito. Then, uh, pumalag sila. And then, ayaw nila ipa-detain yung anak nila. Gusto nila dalhin, ma'am.
Mm-mm.
Dalhin. Pa. So sabi namin, hindi pwede kasi arestado na yan, may kaso na yan. Na-report na namin yon. Nag, uh, kasi masyadong mabunga yung babae, yung tiyahin niya, nag-video pa. Uh, yun, ma'am, hinayaan na lang namin siya. Pero hindi, na, hindi talaga namin pinadala yung ano, yung si Bautista kasi may kaso na sa illegal possession of firearms na yon.
Ayon sa otoridad, nangyari ang insidente alas diyes trenta ng umaga, araw ng Martes. Sinagot rin ng pulis ang pag-giit ng kaanak ng sospek na may diferensya ito sa pag-iisip.
Yun po ang mga sinasabi nila, ma'am. Ah, yun ang mga sinasabi nila. Ah, pero base sa mga interview namin, ah, okay naman siya kausapin, makasagot naman. And then yun, yun nga ang sabi ko sa nila, kung may mga pertinent papers kayo na naka uh, totoo na ganyan, i dalhin natin sa korte. Ah, ngayon, doon sila, dinala nila. Pakita niyo yung mga documents na may mental problem siya. Yun, ma'am, yun ang nangyari, ma'am. So, dinala na namin sa sa piskal ngayon para for inquest. At the same time, uh, di, na sinabihan ko rin na yung mama na dalhin yung mga papel na uh, nagpapatunay na may mental problem siya. So, abangan na lang natin, ma'am, mamaya kung ano ang resolution ng korte po, ma'am. So, kasi sa physical examination man, yung ano naman, ma'am, katawan, mga ano, yun naman ang gina, ano na. So, physically fit siya, ma'am. Uh, pwede siya manage. Yun, ma'am, yun ang uh, lagay, ma'am. So, sa mental namin, ma'am, wala kaming hospital dito about dito. So, yun, yun nga, ma'am, i-process natin, uh, i-present natin kay piskal, yun ang, ang ginawa ngayon. Uh, yung mga, mga may mga record siya, i-present natin doon sa piskal para ang piskal ngayon mag-determine kung ano ang resolution nila, kung ano ang finding nila, ma'am. Yun, ma'am.